Good morning guys! Ayan, for today's video nga ay dito kami ngayon sa park. So ayan nga ay nilakad lang namin mula sa amin hanggang dito sa park na ito. At tamang-tama naman sa aming paglalakad, isa na rin yun sa mga exercise para sa atin. So ayan nga, andito na kami at close pa, ayan, close pa ang uh, park na ito. Uh, ang mangyari ay kinausap namin ang nandito sa loob, uh, nagwawalis pa sila kaya hindi muna sila nagpapapasok. Kaya nililinis muna nila yung park. At dito nga ay ginalagala ko ang aking camera. So ayan nga ay makikita natin yung uh, pinakaharapan ng park na ito ay meron ditong mga uh, halaman. Ayan. At baka pa mamaya sila magpapasok. So napagdesisyonan nga namin ng aking kasama na lumipat muna sa isang park. Baka doon ay open na. So ayan nga, dito ay naglalakad kami papunta sa isang park na aming pupuntahan. Okay guys, ayan na ako. Malapit na ako sa finish line. Okay, thank you.